Good afternoon. Dito tayo ngayon sa farm. Mag-update lang ako ng konti. Medyo dito sa bahay na pinapagawa sa baba. Kaya ito na siya. Yan. Naalala nyo, nung nakaraan wala pa tong sidings. Ayun, ito yung mga dingding nandyan na. Ito yung mga dingding sa C R. Ayan. Papaayos to. Ito. Tapos yan. Ayan, papasimento dito, no? Hanggang doon. Tapos lalagyan dito sa loob. May inner wall to. Lalagyan ng inner wall. Ito yung sa labas. Makikita. Makikita. Ayan. Ito yung view niya sa labas. Ito. Mga dingding. Ayan, no? Ito tayo sa loob. Yan. Matibay ang pagkakagawa. No? Matibay ang pagkakagawa. Tingnan mo. Alambre. Magkakadikit-dikit yung alambre niyan. Nasa three hundred. Matibay yan. Tapos, dito, pansamantala, lupa muna. Tapos, ito yung dingding. Hanggang doon. May ganyan lang, medyo open. Pero tuloy-tuloy yan pag ganyan. Tapos, dito yung magiging kainan. Dito yung magiging lutuan tsaka hugasan. Ayan. Ayos. Ayan, pasok tayo sa loob. Dito na sa loob. Mangyari dito, magkakaroon ng raised floor dito, gawa sa kawayan. Tapos merong partition dito. Yan. Dami lamok ah. Yan. Tapos may kanya-kanyang pinto. Dalawang kwarto dito eh. Dito, tsaka dito. Ayos. Labas tayo.
Ayan. Ito yung itsura sa labas. Very good. Saluyot oh. Yung mga kapatid. Akyat muna tayo dun sa mga fish pond sa taas. At uh, check natin yung mga mga tubig doon. Kung okay, yung mga isda. Akyat muna tayo doon. Papakita ko yung daanan kung saan tayo aakyat ito. Medyo matarik, no? Para kang nag-hiking. Dito yung daanan papunta sa fish pond. Taas, okay? Tapos, doon yung bahay. Tamang-tama to sa pang mountaineers, oh. Joke lang. Mababa to para sa mga mountaineers. Woo! Dito na tayo sa taas. Wah! Yes! Sinabuyan na ng ano. Sinabuyan ng herbicide. Yan, malalanta na yan. Ang paligid dito. Ayos. Naglilinis pa rin hanggang ngayon.
Lilinis. Yun. Inisprayan to kailan na? Mga two days ago. Yan. Very good. Linis. Dun sa baba yung mga fish pond. Okay. Bumaba yung tubig. Ay. Mm-hmm. Tulo. Uy. Yan. Mustahin natin ang fish pond. Makikita nyo yung mga tilapia. No? Ayun. Palangoy-langoy. Magaling ah. Diyan daming dahon. Stig. Next time papalinis to. Tanggalin yung mga dahon. No? Pero okay, yung mga tilapia, hayaan lang natin silang dumami dyan. Ayun. Galaw-galaw yung tubig. Astig. Oh, ito ni. Gumalaw ah. Yun. Ito, inisprayan din ng ano. Oh, ang ganda tignan, oh. Linis, oh. Yan, inisprayan ni ano yun, Nonoy. Pinsan. Hanggang dun. Ayos. Linis. Kasi ito, papalinis pa to. Ito pa rin yung nakaraan eh. Papasunog na lang to. Pag nagka-oras kasi medyo busy pa. Papalinis yun. Yun. Matibay itong pinsan namin, no?
Ay! <laughs> Maya! Ano digin sprayan mo na ya? Ayo ah. Good. Ito yung isang fish pond. Yung tilapia. Malawak to. Pag nagkataon, kingi ulit kami ng fingerlings. Hinihingi lang kasi namin to. Okay. <laughs> Yan na. Lagay ko na. Woo! Galing to, gamay lang din ano? <laughs> Tugir. Basi belum yari pa diyo.
Hello, balik kami ba boss?
Okay. Oh, tumaba yung mga tilapia dito. Sa dami ng pagkain nila. Ang daming... Oh. Ito may nakakatawang kwento eh. 'Di ba dito kami nagpakawala? Nung nakaraang gabi, lumakas yung ulan. Nung malakas yung ulan, umapaw yung tubig. Masok dito kasi dito yung ano, dito yung overflow. Tapos yung overflow papunta dito sa kabilang pa- pond. Ayan, ang daming ano dito, ang daming tilapia. <laughs> Nag, naglumipat sila, ang dami. Ayun sila, nakikita nyo. Oh. Ayun oh. Dito sila nagkumpulan, walang yan naman. Hindi namin kasi nilagyan ng tilapia dito nung nakaraan pala. Ngayon dito sila. Ayun. Parang mas marami pa dito kaysa dito eh. Okay lang yan. Hayaan natin sila magpataba at saka magpadami. Very good na rin yan. Okay. Naalala nyo dati sobrang sukal dito. Sobrang green. Punong-puno ng sukal. Ang ngayon, edi okay na. Ito yung mangga.
Konting araw pa, mamamatay yung mga yan. Tapos aayos na naman dito. Magiging malinis dito, maganda tignan. Ang sa mga mag-iikot-ikot dito, maganda tignan to. Okay, ang linis oh. Fish pond. Ang ganda tignan. Clear na clear. Yan. Okay, akyat na tayo dun sa bahay. Ito tinira. Gabi ba to eh? Hindi ko, hindi ako sure kung gabi yan o ano. Ang dami. Nakatumpok sila dyan, oh. Papaya. Yan, puntahan namin yung hose. Yung hose ng tubig papunta dun sa ibaba.
Hanggang doon naman.
Okay naman.
Hmm. Eh? Daw wala tubig na.
Mga gamit.
Mapuno lang. Dodre ka po ng bra. Doon naghina lang siguro to.
Oo. Te, okay na? Uy, tubig siya.
Okay na siguro niya. Gani. Hmm.
Tulo, no? Okay. May tubig. Ito yung papunta dun sa baba. Dun sa bahay sa baba. Ara na. Ate, okay. Good. Okay mga kapatid, balik na ulit ako sa baba. Binuksan ko lang yung tubig doon kanina. Tapos nagkape konti. Dito ako sa tambayan sa taas. Balik ulit ako sa baba. Ano pala muna tayo dun sa may balon. Tingnan natin kung may laman pa yung tubig. Kasi medyo matagal-tagal din na walang ulan. Maka ano lang, silipin lang natin. Oo. Okay. Buti. At very good na ang daanan. At inisprayan. Oh. Maginhawa daanan. Very good. Very good. Susunod naman pag nagka-extra. Dito naman. Kakalbuhin na naman ng ano yan, herbicide. Kasi kita nyo naman, oh. Kita nyo naman yung mga pinya kasi yan eh.
Nahirapan silang lumaki kapag may mga talahib ng ganun sa taas. No, mga pinya to. Meron na ba? May buko-buko. Wala pa. Wala pang buko-buko. Hopefully, ngayong taon. Ay, hindi. Hindi pa pala ngayong taon. Next year yan. Medyo matagal. Pero kasi madami nakaabang. Doon, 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 doon ako. Tad-tad. Kinalat lang yan ng tita namin. Yan. Silip muna tayo sa balon. Meron pa kaya? Uy, meron pa. Ay, very good. Madami-dami pa. Alam nyo bang itong balon na to? twenty-four seven, binabawasan ng tubig to papunta dun sa isang fish pond doon. Ay, meron pa rin. Good. Tingnan nyo kung gaano kabilis tumubo tong mga kawayan na to. Ito. Ito, wala to nung ano eh, two weeks ago eh. Wala yan. Two weeks ago, wala pa to. Ngayon, tingnan mo, ang haba oh. Nakabalandra na kaagad sa daanan. Yung daanan na to, putol na lahat yan eh. Tapos delikado pa to kasi may mga tinik-tinik yan. Ito, mga tinik-tinik yan. Pag tumama yan sa balat mo, yari ka. Pag naapakan mo to, yari ka. Ang tulis niyan. Okay, puto, puputol muna ako. Yun. Balik na ulit ako sa baba. Ay, maaliwalas tignan. Okay. Ito yung mga kape namin. Dito sa daanan na to, ito yung mga kape. Kailan kayo mahihinog to? Wala akong idea pa sa kape. Pero yung kape, marami dito yan. Kinalat lang yan dito. Dito marami. Dun sa kabila, mas marami pa. Baka next time, uh, ito kape. Try naming mag-process ng kape. Maganda. Good.
Okay. Itong parte na to, na dinaanan din natin to kanina. Dati may bahay to. Bahay ng pinsan namin dito. Nandyan. Kaya medyo malinis yung paligid dito. Ay ngayon wala na sila. Wala na rin nag-aalaga. Ay, naging masukal. Pero pag inayos yan dito, magandang tambayan din yan. Kasi dito yung medyo tuktok eh. Medyo tuktok. Kita mo doon, pati yung kalamansian, yung mga ganon. Yan. Dito. Hmm, pababa na tayo. Dito na ulit tayo. Huh, okay. Grabe. Teta, nagtulo na? To! Okay, ito yung pinaandar. Ah, tumutulo na. Okay, good. Yun. Si Utol. Spray ng herbicide para malinis dito sa part na to.
First time ito nanay ah.
Mga tatlong araw, mga ganun. Okay na yan. Magiging mamamatay na yung mga damo-damo dito. Hanggang dun.
Uhay pa na to. Pero sige lang mula ni anay.
Tara, dabla to.
Oo.
Dari lang na ya.
Sige lang anay.
Oh, yun. Medyo okay na itong marker ko sa taniman ng kalamansi. Yan. Ito yung marker bago butasan yung lupa para taniman ng kalamansi. Yung mga manok. Taba. Tataba ng manok. Oh. Yan. Lapit na isarado. Sasarado ng bahay.
Ay tayo dyan. Mukhang uulan. Tayo pa. Oops.
Kailangan ano na mo no isang para kay palpal man na namon kung Ito.
Ayun lang. Medyo ginabi kami sa farm.
Hmm, kaya kaya Oh.
Tong? Ah, medyo ginabi kami sa farm.
Buhat naman.
Yun lang.
Sige, sige.
<laughs>
Oo, kaya hindi mo man pabayaan kay uli ka na karon yawang ka.
Sige lang. Para ano, matapos na. Bukas, bukas konti na lang. Ginabi. Ito. Uwi na kami, uwi.